Ricoa?
Oo, yung pang champurado.
Tablea sa atin.
Ha?
Tablea lang.
Mas masarap.
Ha?
Mas masarap.
Asan sa pati niya?
Ayan.
Kano ba itong tablea na yun?
40.
40.
Lalo pa ako <laughs> mamahal.
Eh, Hershey yan eh.
Oh?
Hershey. Tapos double purpose. Pwede mo siya ikanaw sa tubig na mainit.
Ah, ito.
Para inumin. Pagka sa ano mo nilagay sa champurado, mas masarap.
Sige, yun na lang. Wala, kuya, dito na lang. Kasi yung Ricoa, ano, isang kanaw lang, isang, ano lang, isang timpla lang.
Yan, matamis na. Kaya lang dagdagan pa konti asukal. Hindi siya ganong matamis na ano.
Wala po.
Pero matamis na rin siya.
Ano ba?
Pagka kinanaw mo siya sa tubig, isang kutsara, matamis na yun.
Wala pa, kuya. Magkano ba to? 40 lang.
40.
Ay, di 460 sa kilo.
460 nga po.
460 mo ba yan?
Sandang apat yun, te.
Tatlo lang po. Ayan. Hindi ko po nilagay.
460 yun, di ba? Inisa-isa ko sa kamay nyo.
Oo, tatlo ho ere. Tsaka ito pa 60, di pa apat.
460 po yun.
Wala po ako kinuha, oh. 460, oh.
Inano ko sa palad nyo eh.
Oo, tatlo ho ito. Tsaka ito, ah, tatlo rin. Wala ho, wala po.
Wala nalaglag.
Kasi ito yung kwarta kong iba, oh. Tatlo ho ito. Bilang din.
Ayan mo muna, dali ano. Saan nalaglag?
Sa palad.
Sandali na yan.
Oh.
Titignan lang. Ano. Lima.
Eh, ito pala, kuya. Ayun, oh. Sandaan.
Saan?
Ay, sa gilid.
Ayun. Baka yung sa gilid, nalaglag, inilipad.
Sa Maria Jose.
Mas masaka po eh.
Ano na?
Mga bata.